Tinawagan ako ng anak ko. Sabi niya, "Mama, si tatay nato ikay na maalam na." Gano'n lang daw talaga na.
Na, tapos hindi na, wala, hindi na siya nahinga.
Hindi na nahinga.
Ha? Hindi na nahinga.
Hindi na nahinga. Ay bumangon,
After ilang oras?
mga 3 oras.
Mga kasaludo, ay nandini po yung aming kaibigan na si Ligaya. Eri po yung aming isa sa inapagkatiwalaan din ng aking mami sa bahay. Ay nung isang araw nga ni po ay bigla siyang nag-iiyak. At habang siya nandini, nagalaba, ay may mga tawag sa kanya at yung kanya daw kapatid ay namatay na. Hayaan niyo pong pakinggan yung kanyang kwento. Ligaya, ano ang totoong nangyari? Kami talaga ni attorney nung anak ko ay mapunta sa inyo at sabi sa akin ay Papa, puntahan natin si Ate Ligaya at kawawa naman.
Ay gawa ng kuya.
Hindi kasi bihira ako nakakakita.
Yung ganyan daw yung Kuya Tad, doon.
Oo.
Ganyan. Tapos gumano na.
Mga anong oras?
Mga kuwan o mga umaga pa yata no.
Nandito ka noon.
Nandito ako.
Tapos, no.
Tapos tinawagan ako ng anak ko. Sabi niya, "Mama, si tatay nato ikay na maalam na." Gano'n lang daw talaga na.
Na, tapos hindi na siya nahinga.
Hindi na nahinga.
Ha? Hindi na nahinga.
Hindi na nahinga.
Ay di, nilagay niyo lang doon sa kama.
Eh di, nandun lang sa kanyang higaan, sa bahay niya.
Hindi, nung pumunta ka talagang hindi nahinga.
Nakaganyan pa siya.
O paano niyo napansin na biglang huminga?
Eh bumangon,
After ilang oras?
mga 3 oras. Kaya nung nandun na kami magkapatid, nandun na kami lahat.
Nandun na lahat kayo, nag-iiyakan kayo, nag-iiyakan.
Nagaiyak na kami. Siyempre, dito pa nga naiyak na ako. Siyempre, patay na nga. Ay, hindi ko alam kung saan kami kukuha ng pambiling kabaong.
Oo.
Nandun na kami lahat. Nandun na si Kuya Rudy, si Kuya Beryong, nandun na yung aking anak, si Joseph.
Nag-aantay na lang.
Galing Socorro din sila.
Pero inatingnan niyo ang nawala siyang hininga.
Wala na, hindi na wala na itong ganito.
Wala talagang hininga.
Hindi na siya nahinga.
Ay,
Ganyan na siya, nakapikit na nga siya.
ay di nung bumangon ay nagulat kayong lahat.
No, sa pagmulat. Oy, anong nagawa niyo?
Ah, gumanon?
Oo.
Ilan taon na ba yung kapatid mo?
Mga 70 plus na yun, Kuya Tad.
Ah, anong tawag sa ganun? Alik, anong bang?
Aligbangon.
Alikbangon ang tawag doon? Pero anong kwento niya nung siya'y namalay?
Tapos daw.
Sinabi niyong ang ala.
Ay, bago daw yun nagpikit, sabi niya, "Tatay, suko na ako, nanay, suko na ako. Masama na ako," yan daw sabi.
Pero anong kwento niya nung si bumangon? Ano daw na ano niya?
Wala na siyang sinabi. Ano daw na, wala.
Hindi daw niya alam kung ano nangyari sa kanya.
Anong nangyari? Basta pagkakuan.
Tinatingnan niyo ang tiyan kung nahinga, wala talaga.
Wala nang hininga, wala na.
Wala talaga.
Ay, di,
Ay, pasalamat tayo sa Panginoon at na
nag-uusap na nga kami pag paano.
kung paano ano.
Oh. Ay, biglang mumulat.
Eh, oo.
Ano na ginagawa namin?
Ay di biglang ano yung mga tao doon, hindi magkaintindihan.
Ay, di na bigla nga ni sila.
Oh, yun yung inatawag na alikbangon.
Ay, talagang sabi ko, ay talagang God is good talaga all the time. Kasi wala pa tayo, hindi pa kami nakahanda, Kuya Tad, kasi ikaw kan daw ni ate ko sa Kaagapay, aming member, para pag ano man mangyari, ay di may pambili na siyang kabaong.
Sige.